Thank you.
Ina ni Sunshine Cruz nag-celebrate ng 76th birthday at kumpleto ang mga apo na sumama sa kanyang selebrasyon. Ito pala ang pamilya ng Cruz. Ang kapatid ni Sunshine na si Maricel Cruz ay maganda rin. Sa kanilang ina pala nakuha ang kagandahan, kahit sa edad na 76 kitang-kita pa rin ang beauty na ipamana pa nga sa mga apo.
Happy birthday to you. Yay!
Happy birthday po.
Thank you.
Happy Sinabi, dapat tumugtog ako.
Yay! Happy birthday!
Sila nga ay kumain sa Wolfgang Restaurant. Masarap nga dito ang steak, sulit na sulit. Special naman ang gusto ng kanilang ina. May kanya-kanyang kuha nga ng photo kasama ang birthday celebrant, ang tatlong anak ni Sunshine. Iisa ang kanilang mukha. Ang sweet naman ang paghanda nila sa kanilang ina na si Alma Cruz. Kahit nga matanda na, naititreat pa rin ng mga anak, lalo na ang mga apo. Mahal na mahal ang kanilang lola.